Sa isang payapang dagat kung saan naninirahan ang iba't ibang yaman tubig ay may isang pagawaan ng alahas na yari sa perlas. Ang pagawaang ito ay pinamumunuan ng isang pusit na si Paella Pusita. Siya ay mayroong mga manggagawa. Ilan dito ay sina Ping Pagong at Magna Alimango. Isang araw ay nagkaroon ng isang malaking okasyon sa ilalim ng dagat at ang lahat ng yamang tubig ay dadalo dito. Sila ay nag-aabala sa pag-aayos ng kanilang kasuotan, kasama na rito ang kanilang naggagandahan at nagkikinangang alahas. Dahil dito ay ipinatawag ni Paella ang kanyang pinakapinagkakatiwalaang manggagawa na sina Ping at Magna.
Ipinatawag ko kayo dahil kailangan nating taasan ang produksyon ng ating mga alahas. Maraming nagpareserba ng mga yamang dagat na may mataas na posisyon. Sa loob ng dalawang linggo ay kailangan niyong matapos ito.
Ano naman ang makukuha kong benepisyo mula dito?
Tinitiyak ko na kung sino ang may magagawa na lalagpas sa isang daang bilang at may pinakamarami ay ang siyang magkakaroon ng malaking porsyento sa ating kikitain.
Hindi niyo na kailangang isama pa si Ping dahil sinisigurado ko na makakagawa ako ng mas maraming mga alahas na yari sa perlas.
Makakaasa po kayo na matatapos ko itong tungkulin na iaatas niyo sa akin na mayroong magandang kalidad.
Pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay sinimulan na agad ni Ping ang kanyang gawain, samantalang si Magna naman ay inuna pa ang pagliliwaliw.
Kailangan ko na itong gawin upang matapos ko ito sa tamang oras.
Hay naku, mamaya ko na nga ito tatapusin. Pupunta muna ako sa mga kaibigan ko.
Hanggang lumipas ang isang linggo ay wala pa rin nauumpisahan si Magna habang si Ping naman ay nakakalahati na ng gawain. Isang araw, nagkasalubong si Ping at Magna.
Kamusta naman ang iyong gawain, Magna?
Ay, oo nga pala. Buti pinaalala mo.
Kung gayon, gusto mo bang tulungan kita?
Naku, wag na. Hindi ko kinakailangan ng tulong mo. Dahil mabilis naman ang pagkilos ko, di tulad mo ay napakabagal.
Dumiretso na si Magna at dali-daling inumpisahan ang paggawa ng alahas. At dumating na nga ang araw ng pagpapasa ng mga produktong kanilang nagawa. Napag-alaman ni Paella na mayroong parehong bilang ng mga alahas na yari sa perlas ang nagawa ng kanyang empleyado. Hindi makapagdesisyon si Paella sa kung sino ang kanyang bibigyan ng malaking porsyento sa kanilang kikitain. Ang mga alahas ay ipinadala sa mga may-ari nito.
Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay maraming mga yamang dagat ang pilit na isinasauli ang mga alahas na yari sa perlas. Dahil wala na rin naman nang magagawa si Paella ay isinauli na lamang niya ang mga bayad ng mga yamang dagat na ito. Nadismaya si Paella nang mapag-alaman niya na puro gawa ni Magna ang isinauli ng mga yamang dagat. Ipinatawag niya kaagad sina Ping at Magna.
Ipinatawag ko kayo dahil napagpasyahan ko na kung sino ang manggagawa na bibigyan ko ng malaking porsyento. Ngunit bago ang lahat ay nais kong malaman mo, Magna, na ako ay nadismaya sa mga alahas na iyong nagawa.
Bakit naman, Paella? Ginawa ko naman ang nararapat na dami ng alahas at naibigay ko ito sa takdang oras.
Oo nga't nagawa mo ito sa tamang oras. Ngunit kung ikukumpara sa gawa ni Ping, ay makikita namang mas pinaglaanan niya ito ng oras.
Natahimik na lamang si Magna sa sinabi ni Paella.
Para sa iyo naman, Ping, na nagawa ng maayos ang kanyang gawain, bilang gantimpala ay sa iyo mapupunta ang malaking porsyento ng kinita.
Umuwi ng masaya si Ping.
Woo! Sulit lang ang pagod ko sa paggawa ng alahas dahil nagustuhan naman ito ng mga bumili.